Another game. In edit mo ba yung araw mga video? Another game. Ine-edit mo yung mga video mo, kuya? Ha? Ano In edit mo yung mga video mo? Continuous. Ah, continuous, okay. Hindi pa ako, hindi pa ako marunong mag-edit. Ah, oh, oh Ay, parang nire-replay mo pa oh, ni lang. Oo, oh, nire-replay okay. ko lang. Oo, oh, pwede na rin, maganda rin. Pwede. Okay na rin, okay na rin. Van Granger. Sana mag-viral. Ano daw ang ano hmm. niyo? Page niya. Sana mag-viral. Sa YouTube. Say YouTube pre, so you YouTube. Subscribe niya, subscribe YouTube. niya, matun kun vlog. YouTube pre, YouTube. YouTube. Matil ah, kun sa aga vlog. YouTube. YouTube okay. Subscribe niyo, Matil kun sa vlog that breaks the through the darkness. Matgil ka. Matgil, Gunsaga Blast. Mag-1k na yung matches niya, Perd. Matches? Oo. Hindi na. Uy, 999. Mag-9 na ako. Magpa-500 na ako. Matches ko, 300 pala ako. Where there is light, there are also shadows. 300 matches pala ako. Gatot, yo. Yo Gatot. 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 Yo mo. <laughs> Muscle of iron. Bones of steel. Mamaya, mamaya kasi we'll ini Baka mabigyan ka counter eh Mamaya ka na, baka mabigyan ka counter <laughs> Iyan natin yan Hanabi. Yan, Hanabi Lulusawin ang zilong yan, Perd Par, sinong ka par? Ayan, may pari. sa amin na pari. Ako na bala sa pari. Early lang yan. Magaling ito, parts. Let's the killing <laughs> ah. Walang counter sa silo ko. <laughs> walang. walang counter sa silo niya. Okay, lock walang, mo na, Ferd. Walang minyak. <laughs> Pura maniac yan, Fred, no? Grabe. <laughs> I believe you, doll. Dragonborn is back. Is back. Sabi nila bonus round lang yung zilong pero di nila alam masakit yung zilong Masakit yung eh Napakasakit yung zilong Oo oh, lalo na pag late game Dana dadaanan nila lang yung marts mo? Lalo na yung di dito Agile! No. Agile! Agil. Maganda na ako magpo 4 4,500 Nice, Jundre, that's Jundre. nice. Junrey, Junrey, Junrey. Tapos open mic ka. Junrey. Oh, nga, Pern. Open mic ko, Ikaw, tapos pa, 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 pangalan niya siya ano, ano. Sige, Junrey. Huwag na. Nahiya pa. Okay lang yan. Manalo, matalo. Okay lang yan. Hindi yan talagang buhay. Manalo o matalo. Okay lang yan. Support. Sabi nga nila, hindi sabi nga nila panlibang nga lang eh, ano ML oh, panlibang hindi ano Oh, hindi naman talaga parang magagalit ka porket kita talo sa Ay, bububo na kakampi ko. Hindi ganon Dibangan lang talaga. Dibangan lang talaga. Dibangan lang. lang ito. Dibangan lang talaga ito. Para sa akin. Oh, para sa akin, dibangan ko lang ito eh. Pag tinatamad ako sa mga laro ko. Okay lang yun. Para, nag lang ako. Na, ay, bubo. <laughs> Expression <laughs> lang ba? Hindi masyado masakit. Hindi <laughs> <laughs> masyado masakit. <laughs> <Welcome to noble laughs> <laughs> ano yung sinabi ni Arte yan? Sa anong pinag-decide mo kay Arte? Ayan na. Ayan na guys. Shout out sa aking mga kasamaan ah. ng napakalupin. <laughs> <laughs> Ayan. Lalo na kay Gatot na taga-ipugaw Parts, parang napakagaling itong lunok sa lulunukin ko ito. <laughs> parts, napakagaling itong lunok. <laughs> okay, punta natin, Parts. Punta natin yan. Okay, dalian mo, dalian mo, Parts, Dalian mo. Okay, ako na to. Baka okay. okay, na, Okay, kunin na! Kunin na! Kunin na! Kunin na! Kunin mo na! Baka muna! Baka muna! Alam kong kukunin nila yung buff ko eh. Kinuha na yung red buff ko eh. Okay lang yan. That's okay. Let's play siya. Eh. Uy, Fanny! Nice okay, try! Fine, kinuha! Kinuwala ka ang buff ko, amo. Magaling, magaling, magaling. Magaling sila. Uy, Nice try. Uy, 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 shish, shish. Uy, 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 nawala grabe solid galing galing parts solid ay naglalak oh naglalak so, no, okay, okay, na wag pa yun sayang, sayang lugi yan lugi tayo pa <laughs> salin na natin parts It is a blessing to bloom. Ayan ang ayan. Ayan na ang ayan sa pani. Ito silong. Alangayin ako sa Haha. Ito no. Oh, Haha. Haha. yan. Haha. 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 dito, Haha. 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 Dito Takbo muna, takbo parts, takto! And pagbabalik tibig sana. Ang galing mo talaga, Pani. Pani, ang galing mo. Magaling yung Pani. Oo, magaling, magaling. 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 Okay, hey, Magaling yung pwani pa, magaling yung pwani! <laughs> Solid yung pwani, that talaga binabun yung pwani. Okay, okay lang yan. Parang nagbun ba ako? <laughs> <a painful> <laughs> nagbun ba ako? <laughs> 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 nag <-ban> ba ako? <laughs> parang, parang hindi nag nagbun ah. Ewan eh, ko lang din kung nagbun ka ba. Hindi ko alam. No father. Nandiyan ay papani. Nandiyan yung pani, bahala ka. Ako? Oo, oh, nandiyan yung pani. Oh, tinayuan niya pa. Pupal ko. Ang tapang mo naman, Carl. Bahala ka nga dyan. Wala na, tambap ko. Wala, kinawa na. Kinuha lahat na ito, kinuha lahat ng mga kalaban ha Magaling, magaling ang kalaban Bisita, bisita, bisita Ay, don't worry, ilang mga ako sa Ayan na yung pane Hmm, wasak Kulit mo ha Diyan na the parts Diyan na. Diyan na, dito na birds, Barts, dito na Barts. Diyan na patay na yan Barts. Patay, patay na yan. Patay na yan. Patay na ako. Patay na. Lagi <laughs> <laughs> <my husband>. <laughs> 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 Ang sakit ng kalangaban. Nayan natin, nayan natin. <laughs> Silong! Fight and repeat is spelled. Silong! Pwede natin yung ano, Silong! Pwede natin yung, ano? Turtle Silong! Hindi pa pala tayo yung kapag turtle. Magaling makakang zone yung kalaban. Dito na, sa ano. Hindi, hindi ako. Tayo wala dito, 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 dito. Dito na, huh. na. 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 na sir, dito ko na, dito ko na sa Sir, dito ko Ulti sir, ulti. Sige. Matay yan, yan. Sige, sige, sige. Yan. Very good. <laughs> our turret is under attack enemy come oh, on for, for the fallen i hope it's enough our turret has been destroyed is destroyed the turret galing grabe <laughs> <God, it's funny. laughs> pa nilo Yan, baga nga pa ni perdo niyan. Sino galing mo yan pa, patayin yan. Ge. Yeah. Si Tara Reis ba? Lagay dito. Hay, kahit dito perdo. Tabo. Hay kahit like, pagbackrowan ako dito perdo. O, ko okay, na. Lag lag yung ano lag yung gatot natin, lag yung gastos natin. Lag Love yung gatot natin patay na open Perd. okay mo open open matay oh, It's okay let's play safe yan ay yan na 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 na, na na Asant. Asant. na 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 Zilong Zilong na. Blue up. Zilong Zil Nice one, nice one, nandiyan pa? Magpag-push ako, ako! na! Basta na! Basta na! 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 Yan! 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 Ang Lutit mo si Ilong! Double kill! PUSH mo na! mo na! PUSH mo na Galing talaga si Silong ay. na yung card. Baka na yung Gogi. Alika niya, Gogi. Sukot ni Carl. Sukot. Gogi. Gogo. Ano yun? Dumamage ka ba, Arjen? Cheater. Cheater yung Mia. Gogo na yun. Nakita mo yung ka ba, Arjen? Hindi. Ano Tungo na yung sumay mo. Hindi ako mo sumay mo. Ah. Wait lang nagka clash kami. eh manis Hey, ma likod lang ah. Wala ko dyan Dito dito muna, dito muna. Dito muna, dito muna. Dito muna. Atras, atras. Wala pa kasi ako nga ma'am Pag nakita mo ng Tony, i-sniper na ako. Back mo na, back mo na, back mo na. Um, kasama ka sa class Sir hey, lukso <makes noise> yeah. banat Dingge Dingge banat Dingge Patay na yan Patay na yan! Sige! Yes. <laughs> <Lord> na! Lord. <laughs> Ayan si Luno! Sogi yung kasi ko! Hey, Masake! Masake Chung Lonox! <laughs> our turret has been destroyed! Our turret is under attack! attack. Down. Unstoppable! We hold our ground! Under attack And Our Understood For one yung ano Yung Uranus Kaya ko niya yung Matigas yung Uranus Matigas Basta tank yung Uranus Sayang Initiate retreat in touch, in touch. yes yes Yes, yes, back. It is a blessing to 2 1 ay Grabing, Pane! <laughs> <funny. laughs> I love you! Hahaha! ng Patay ka! Down. In memory of the fallen. Sige, for it. Post, post, ilong, post. Gather up the Lord. Despair. Lord. Na, Lord, na, Lord, na. Attack the Lord, Lord. Lord. Lord, Lord. Lord,

The silence of Necrokeep is like too cold kang well. Your team destroyed a well,

Silong! Atras, silong! Atras! Atras! Enemy has been slain. Ally has Kaya ko yan lahat. Basta kasama ko si Gatot. Sige, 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 sige. Abante, abante lang, abante lang. I need to tend to my people. <laughs> This is not the end for us. Battle sound is sound. Ngabe wala na kayo dyan Mag-clearing ako, clearing. Wala na kay Jan. Kaya, kay Jan. Sige, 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 sige. I have double Ye, yeah, derecho, derecho. Yeah, derecho. Pani lang yan, pani lang yan. Pani lang yan, patay na yan. Ye, derecho bar. Derecho

Taposin mo na. Yan. Hindi pa bye. Abante! Parano na ito, parano na. Paralo na, parano <laughs> <laughs> na. And you Victory. victory. Mamaya naman, Ports.